Alam niyo ba yung previous employer ko tumawag sa akin. Nagulat ako, nag-video call sila. Nasa China sila ngayon. <laughs> Umalis ako sa kanila kasi ano sila, kasi nag-relocate sila sa China nung kasagsagan ng pandemic. Naka 3 years ako sa kanila. So tumawag siya kasi nga gusto daw akong makausap din nung panganay na anak kasi namimiss daw ako. Tatlo yung anak niya, puro lalaki. Ang liit pa. So tumawag, may inoffer sa akin. <laughs> Alam niyo ba kung anong inoffer? May hinihiling. Sa ngayon, nasa China talaga sila. Lumipat na. Pero, balak niyang bumalik dito sa Hong Kong. So, gusto niya sa pagbalik niya dito sa Hong Kong, eh, kukunin ulit ako. Eh, yung reaction ko, hindi ako sumagot kasi hindi ako nagsabi na, okay, yes, yes, hindi. Nag-smile lang ako. Hindi, ay, parang ayoko naman siyang i-disappoint na sabihin na, ay, ayoko na. Eh, kasi sabi niya naman after 2 years pa yon. So, hindi pa natin malalaman kung anong mangyayari after 2 years, kung mag-stay ba ako sa amo ko ngayon or gusto kong lumipat na ng ibang amo. Masasabi ko naman ngayon na mas okay yung amo ko ngayon kaysa noon. Kasi malaki talaga yung ano, yung diferensya. Malaki ang pagkakaiba ng sitwasyon ko ngayon at saka yung sitwasyon ko sa kanila. Isa na dun yung alaga. Tatlo yung alaga ko <laughs> noon. Ngayon, isa na lang. Tapos sa sahod, imagine mo tatlong alaga, yung sahod minimum. Pero ngayon, isa ang alaga ko, sumobra konti <laughs> sa minimum. Tapos yung pahinga ko doon, late na ako natutulog, mga 12 a.m. Minsan, naaabot ng 1 a.m. Pero yung ngayon, 10. After work ko, pwede na ako magpahinga. So, dyan ako natatapos ng work sa 10. Hindi na ako nakakaabot ng 10:30. Minsan, wala pa 10, tapos na ako. Pumapasok na ako sa kwarto ko. Sa ngayon, sa amo ko ngayon. So, iniisip ko, <laughs> ano, saan ako dapat magstay? Doon o ngayon? Noon na amo ko or ngayon? So, sa Pag inanalyze mo talaga yung situation ngayon, ibang-iba talaga. Pero hindi lang ako nag-react, hindi na ako nagsabi ng patapos. Nag-smile lang ako kasi ayoko rin na ma-disappoint siya sa akin or ayoko rin na sumama yung loob niya. Pero pag dumating na yung time na yon, doon na ako magde-decide. <laughs> Pero sa ngayon, gusto ko muna, mas gusto ko yung amo ko ngayon kasi nga dahil sa sitwasyon, mas okay ngayon. Mababait naman, kahit na makukulit yung mga bata, malambing. Tsaka yung amo kong babae, kahit na medyo demanding yun, pero okay naman yung trato sa akin. Yun lang talaga, hindi ko nakayanan yung trabaho. Kasi nga tatlo, tapos ako lang mag-isa. Stay in naman yung nanay. Nakatulong lang siya siguro sa akin ng tingin-tingin sa mga bata, yung pagsalitan, yung paghatid sa school na hindi naman ako superwoman na kaya ko lahat. So siya yung minsan siya sa isang bata, ako sa isa, yun. Kasi hindi naman pwedeng pagsabayin, paano ko yun pagsabayin? Yun, ako pa rin naman nagma-market, ako pa rin naman ang nagluluto. Minsan siya, minsan lang, sa madalas. Tapos, nakaka-start lang talaga ako trabaho, guys, pag ano, yung matutulog na yung mga bata. Tapos late pa naman pinapatulog yung mga bata, 10. 10 din ako mag-start ng work. Eh, paano na, ano oras na ako niyan matatapos? Magma-mop pa ako ng floor, maghuhugas pa ako ng mga bottles ng mga bata. Tapos, kahit ganun lang yung trabaho ko, parang ang tagal ko matapos. Kasi kailangan ko pang mag-tidy up. Tapos, kasi hindi ko naman pwedeng gawin sa kinabukasan kasi nga, puno na rin ako ng trabaho sa kinabukasan. Tapos, maliliit pa yung mga bata, hindi ako pwedeng mag-mop na andyan sila. Kung wala naman sila, wala din ako kasi nasa labas kami parehas. So, ang hirap talaga nung sitwasyon ko dati. Na sinabi ko na, kaya ko kaya to pag ganito parati. So, parang ano na rin, pabor na rin sa akin na lumipat silang China kasi nakaalis ako sa kanila. Tiniis ko yon, tiniis ko sa kanila. Kasi, nirecommend din siya sa akin nung una kong amo, yung first employer ko, pamangkin siya ng first employer ko. So, nung nag-decide akong bumalik dito, dinirect hire ako nung nila, yung first employer ko, tumulong sa paghanap ng amo ko. So, direct yon. Ang maibibigay ko lang na ano, na tips, payo, is Pag mag-work kayo dito, syempre sa unang contract, kailangan nyo talagang tiisin. Kasi, kailangan nyo makatapos ng kontrata. Kahit anong sitwasyon nyo, tiisin nyo. After contract, doon na kayo maghanap ng mas magandang amo, mas magandang sitwasyon. At kung gusto nyo lang ha, pwede naman kayo mag-stay kung kaya nyo. Pero huwag nyo pilitin yung sarili nyo kasi magkakasakit talaga kayo. Lalo na yung sa sitwasyon ko na masyado nang late natutulog. Tapos hindi na nakakain ng mabuti sa sobrang daming trabaho, sa pagmamadali. So, kailangan nyo rin yun i-consider. So, yun. Kailangan nyo i-consider din yung health nyo kung magre-renew pa ba kayo o hindi. Kasi marami pang employer dyan na mas okay. Pero ang disadvantage lang kasi pag nagpalit ka ng amo, hindi mo alam kung yung pupuntahan mong amo baka mas worse pa dun sa amo mo ngayon. Pero ang kagandahan lang kasi pag nag-change employer ka na tapos ka ng kontrata, ikaw ang mamimili. Mamimili ka na magiging amo mo. So, syempre, pipiliin mo yung mas magaan na trabaho. Mas isa lang alaga, yung ganun. Tapos, wag mong i-after yung sahod kung gaano kalaki. Ang importante yung trabaho kung kaya mo. Kasi pag malaking sahod, mas malaki din yung expectation sa'yo. So, i-ano mo talaga, i-prioritize mo na yung instinct mo na magaan ang loob mo sa magiging amo mo, o magiging okay ka sa kanila. Yun. So, yun lang guys. Nag-share lang ako ng biglang tawag nung employer ko dati sa akin. <laughs> At nagbigay na rin ako ng konting tips para sa inyo, sa mga first timer na pupunta dito. Yun lang. Bye-bye!